Yan guys, magandang umaga sa tanghali mga guys. Kuya Lando's channel po. Welcome sa ating munting video. Ito po yung ano guys, yung ano ng pagitan ng San Mateo at saka Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Ito kasi ano namin ginagawa na itong, ayan yung retaining wall po yan sa amin sa Barangay Bagong Silangan. Ano yung kabila, mahaba na oh. Itong kabilang bahagi, San Mateo Rizal po ito. Ayan po. Ang init, ang init guys. Mga alas 9 na ng ano yan. Ayan, ganyan. Lalaki ng bato na ginagawa dito. Ang kakapal ng bakal guys. Mga number 16 yan. 16, 20, 23 mm. Ay, yung kanilang ano, mixer. Dito mag-jogging guys kasi gagawin ano to, parang boulevard. Maraming nagja-jogging dito pagka umaga. Yan sa kabila yung kubo. Yan nagbabayad mga papuntang silangan. Guys. Yung mga poste. Yung kanilang bangka. Pag malakas yung ano, nagbabangka na sila. Mixer. Meron silang ano doon. Mga backhoe. Mahaba pa ang kanilang gagawin dito guys. Ayan oh. Medyo putol-putol siya pero napakatibay, napakaganda at very safety ng Barangay Bagong Silangan mga guys. Hindi katulad nung araw, lagi nag-evacuate dito pag bumabaha. Ayan, naglalaki ang mga kawayan sa amin guys. Ayan, napakatibay po ng forma ng aming retaining wall. Ay, mga ano po yan sa bakal at saka mga phenolic board na ito yung mga panambak nila. Mga konkreto guys. Yan, kaya guys, ganyan ang kulay ng tubig kasi doon sa may bandang unahan ay meron naggilingan ng ano, graba, buhangin. Ayun yung kabilang banda, oh, gumuho na eh, kabilang retaining wall, oh. Sama ng itsura. Naglalaki ang mga akasya. Kabilang bahagi guys, nakikita nyo. Bayan ng San Mateo Rizal. Ayan po.
Ayan guys, babalik na tayo guys. Hindi tayo mag-ano ng mahabang ano kasi yung may CCPR tayo. Yung ginagawa, matibay ang amin. Ano. So ito yung hagdan pabalik sa amin. Barangay Bagong Silangan. Ayan guys, dito po nagbabayad sa pagtatawid. Dito kay Manong, na po ang caretaker dito sa Tawiran. Tayo guys, balik na tayo ng bahay.